Sa ating lahat. Opinion ko lang sa nangyayari ngayon sa mga estudyante sa eskwelahan, ano. Dito sa isang ito, ito yung nagba-viral ngayon na teacher na nagla-live siya habang ipinalalabas niya yung sama ng loob niya sa kanyang mga estudyante. Na which is may mali din siya dahil may mga linya siya doon na nag-di-discourage sa mga bata. At ito namang isa, binugbog ng estudyante niya dahil yung estudyante niya ay pumasok na sobrang late na daw at kalahati na sa oras na kanyang sa kanyang klase. At sinabihan niya na wag na kayong pumasok ngayon, bukas na lang kayo pumasok kasi kalahating oras na yung nawala sa inyo. At ayun nga, yung bata, yung estudyante ay hindi nakinig sa kanya, instead na pakinggan yung teacher niya ay ayun, sinipa, binugbog yung guro. Sa akin bilang magulang, kung ako ang nanay ng teacher na yan, ay naku, ipaglalaban ko yung anak ko. Dahil hindi, hindi madali ang magpaaral ng isang anak, magpatapos at maging isang edukado, tapos bubugbugin lamang ng estudyanteng walang modo. Diba? Napakasakit sa ating mga magulang. At dito naman sa isang guro na nagpalabas din ng kanyang hinanakit dahil yung mga bata nga sa elementary, parang elementary din ito eh. Elementary lang ito. Yung isa is malalaki na, parang nasa ano na siya eh, yung grade twelve yata yan, di, binatilyo na yan. Dito sa ele- elementary lang naman yan. So baga, kung baga, nag-overact si, overact si ma'am na ipahayag sa mga bata. Ano sinabi niya, hindi ako nag-board exam. Parang gawin lang tanga, parang ganyan. Pero mga bata pa naman yan. Pero ang point dito is ang respect ng mga bata ay nawawala na. Nawawala na yung kasabihan ng matatanda na irespeto natin yung matatanda, yung nakakatanda sa inyo. Kami nga nung elementary, way back to nineteen eighties, lumilipad talaga <laughs> sa amin yung mga eraser dyan. Nako. Eraser, aklat, pero wala sa amin yung nagtanim kami ng galit sa mga sa mga teacher namin kasi disiplina yon. Kasi yung sa, sa bahay namin, ganun magdisiplina. Kung anong disiplina yung nararanasan sa bahay, doon yung mararanasan din sa school na hindi naman tinotolerate ng mga magulang na kampihan kaming mga estudyante kasi alam naman nila kung ano talaga kaming mga bata sa bahay. Pero ngayon kakaiba na, maski alam ng magulang na mali yung mga anak nila, na talagang maski sa bahay nila ay sinasagot-sagot na sila ng mga anak nila.
Pagkadating dun sa school, pag ginanon na talaga sila ng mga teacher, ang sakit lang na mas kinakampihan pa ng magulang yung mali. Kaya siguro yung ibang bata dyan, namimihasa na ng ganyan. Malayo lang sa akin dahil malaki, malaking pasalamat ko sa mga anak ko kasi nakikinig pa naman sila sa akin kahit papaano, kahit kahit ganito ako magdisiplina sa, disiplina sa mga anak ko, minsan ika nga sumusobra na sa para sa kanila, pero kinakausap ko din naman sila. Kasi ang hirap ng makipagsabayan ngayon sa mentality ng mga bata dahil nga kinakain na sila ng sistema ng social media ngayon, ng mga kaibigan. Hindi kasi pare-parehas ang kaibigan ng mga anak natin, kaya dapat tayo ding mga magulang ang magbigay ng paalala lagi sa tuwing pag-uwi nila, sa pag-alis nila. Nasa atin din yung guidance ng mga magulang.